Mabilis na nakatawag ng pansin sa social media ang naging kalagayan noon ni Baby King. At laking gulat nga raw ni Nanay Marites nang may mga taong nagpaabot ng tulong sa kanila.
Malaking tulong po ang nagawa ng social media, no? Kasi online seller kayo eh.
Opo, opo.
Sabi nyo nga na-update nyo yung mga tao din tungkol kay, kay Baby King, no?
Opo.
May mga tumulong po ba sa inyo? Nagpaabot ng tulong?
Marami po, ma'am, sobrang dami po.
Mhm.
Napakabait po talaga nila.
Mhm.
Lalo na po kay baby, napakabait po nila sa anak ko.
Mhm.
Umabot na nga po hanggang ibang bansa.
Bakit nyo naisipang ibahagi yung kondisyon ni Baby King?
Ba actually po yung kapatid ko po kasi ang nag-post nun, ma'am, eh. Ang sabi po kasi niya, "Ate, wala akong maitutulong sa inyo kundi dito lang."
Para makatulong kay Baby King sa kanyang patuloy panggamutan at mga pangangailangan, isang fundraising activity ang sinimulan ng magpartner na sina Ivy Vicencio at Gardo Versoza.
Bale, nagsimula yung Cupcake Bikers sa uh, last year pa lang. Mga tinutulungan namin, ah, halo-halo kasi, like may mga natulungan na kami mga lolos, lolas, ah, mga nasunugan, and then yung beneficiary namin ngayon is si Baby King.
Yung isang member namin, si ah, Cupcake Joanne Quemada, ah, nag-P M siya sa akin and then pinakita niya yung mga pictures ni Baby King. Sabi niya, paki, ano, kung pwede nating tulungan, sabi niya. Ah, yung friend yata niya yung nag-request sa kanya. And then, nung chinek ko, sabi ko, oo nga, mm, talagang kailangan talaga siyang tulungan. So, nag-organize na kami ng event para sa kanya.
Nakakatulong pa tayo sa ibang tao, nakakapagpasaya pa tayo ng ibang tao kahit hindi natin kamag-anak, hindi natin kaibigan, hindi nga natin kaano-ano, pero napaparating natin yung pagmamahal natin sa kanila.
Salamat po kay Ma'am Ivy, kay Sir Gardo, kasi napili niyo po yung baby ko na tulungan.
On behalf of uh, Cupcake Bikers, ayan po. Oo. Oo.